Good morning, mga kamamis! Ngayon nga ay araw pa lang ng Miyerkules at tuwing weekdays, maaga talaga akong bumabangon para magluto ng mga kakainin ng mga anak ko bago sila pumasok sa school. Naka-alarm nga ako ng 4:30 pero nagkukot pa ako ng 15 minutes bago bumangon. Pirmi met gamin ti lammin na tattan, makapasadot met bumangon. Idi nakabangonak ngaruden, nagpapudotak met ti danumen, tapos nagtimplaak met ti gatas na datoy buridekon ta no makadidi metten bago mariing. Wala pa kasi siyang ganang kumain pag bagong gising. Madanaganakto manen baka mabisinan ket apan ag-exam tatta, baka haan nga makasagot di exam na. Maysa oras met lang ketdi a di exam na. Tapos binabad ko muna sa mainit na tubig itong tinimpla kong gatas niya para mainit-init pag dinede na niya. Yung maligamgam ba, kasdiay. At pati siak, uminumak met ti maligamgam na tubigen. Ginagawa ko nga ito araw-araw at sabi nga nila maganda daw ito sa katawan. Nilabas ko na nga rin pala itong luncheon meat at ito yung lulutuin ko para sa breakfast nila. Bago ak agluto, ibinigay ko nga muna itong gatas ni Jedsel para madede na niya habang mainit-init pa. Nagluto na rin pala ako ng sunny side up para pangdagdag sa uulamin ng mga bata. At habang hinihintay ko ngang maluto yung itlog na niluluto ko, nagtimpla na rin pala ako ng kape ko at ng Milo na rin ni Kuya. At nung maluto na nga ay sinunod ko na ring iluto itong luncheon meat habang tinitimpla ko itong kape at Milo namin ni Kuya. Hindi na rin pala ako nagsaing ng kanin namin. Meron pa naman yung natirang kanin namin kagabi, yun na lang yung ininit ko para ngayong umaga. Nung nakapagluto na nga ako ay ginising ko na rin yung dalawang anak ko. Habang nga hinihintay ko silang bumangon ay inubos ko nga muna itong kape ko. Haanda pay met gamin bumangon nga dagus, agkukot-kukotda pay met, kasla kaniak, kasdiay. Pag bumangon na nga itong bunso, eh may baby time pa kami at dito nga kami nagtatagal. Gusto pa niyang maglambing-lambing, mag-hug-hug, ganun. At dito ko na rin kinukuha yung momentum niya para makasubo na rin siya ng pagkain kahit konti. At ayun nga si Kuya, pagkabangon niya ay nauna na rin siyang kumain dito kay Bunso. Nagpapasalamat nga ako dahil kayang-kaya na ni Kuyang asikasuhin yung sarili niya. Fast forward na nga tayo, mga kamamis, ready na kami at papunta na kami sa school nila Kuya at nitong si Bunso. Sumakay na nga kami ng taxi para mas mabilis kaming makarating sa town. At saka araw kasi ng exam ni Bunso kaya ayaw ko siyang malate. Para sa akin, mas maganda kasi yung maaga siya doon para makapag-relax muna siya bago siya pumasok sa classroom para mag-exam. Itong school ni Jedsel ay dito lang pala sa likod ng cathedral dito sa Baguio. At dito nga sa cathedral ay may araw-araw na misang dinaraos dito. Naabutan pa nga namin itong last mass para ngayong umaga.
Pero hindi na kami nag-attend, nag-visit na lang kami at dumiretso na kami dito sa school ni Bunso. Umupo na lang kami dito at dito na namin hinintay yung oras ng pasukan niya. Habang nga naghihintay kami, ay naku, napakaligalig ng batang ito. Kahit na sabihin mong mag-relax, ay naku, apakalikot. Nung 7:30 na nga ay pumasok na sila para mag-exam. Kasama nga ng isang mami, umupo na lang kami dito sa tabi, hinintay na namin silang lumabas. Total, isang oras lang naman yung exam nila. Gusto pa sana naming magpa-araw sa harap ng katedral kasi sobrang lamig, kaso baka lumabas na yung mga bata. Depende kung paano nila sasagutan yung mga exam nila at gaano katagal nila itong tatapusin. At yun nga, wala pang isang oras ay natapos na sila. Bago nga pala kami umuwi ay pinakain ko muna si Jadsel ng lugaw para mainitan naman yung sikmura niya. At habang nagpapaaraw na rin kami dito sa harap ng simbahan, tapos ko na nga siyang pinakain pero hindi naman niya naubos. Siyempre, ang role ng mga nanay, ubusin ang mga pagkain na hindi naubos ng mga anak, sayang naman. Kaway-kaway sa mga mommies na nanonood dito na katulad ko ring taga-ubos ng mga pagkain na natira ng mga anak. Pagkatapos nga nun ay umuwi na rin kami dito sa boarding house. Kinahapunan nga ay lumabas ulit kami para mag-attend ng meeting sa school nitong si Bunso. Mabuti na lamang at hindi siya nainip habang nasa meeting ako. May mga ibang mommies kasi na nagdala din ng kanilang mga anak doon. Nakipaglaro lang naman siya the whole time ng meeting. Nung natapos nga yung meeting namin ay pumunta muna kami dito nga sa SM. Ay na, nasira kasi yung SIM card ko last year kaya pinapalitan ko dito sa may Smart Center, dito sa may Cyber Zone. Nag-message kasi sila nung Monday na meron na kaya ngayon ko palang dadaanan para makuha. Mahigit isang buwan nga yung hinintay ko bago ito mapalitan. Hindi ko nga alam bakit ang tagal ngayon. Dati-dati pag pumunta ka dito napapalitan agad pero ngayon inabot ng isang buwan. Pagdating nga namin dito ay pinakita ko kaagad yung message nila dito sa security guard. Dinamag na pay no adda innalak nga ID, syempre nagdalaak para sigsigurado kunak. Tapos binigyan na niya ako ng form, ay na, pinil up nga dagusen at ano mabiit. Nung matapos ko nga mag-fill up yung mga details na hinihingi sa form ay ibinigay ko na ito sa security guard. Mabilis lang naman yung process, mga 10 to 15 minutes kaming naghintay tapos ibinigay na yung bagong SIM card ko. Ang sabi naman, 24 hours pa bago ma-activate. And hindi na kailangang magpa-register kasi dati nang nakaregister yung number. Nung natapos na nga kami dito ay gusto ko nang umuwi pero itong si Bunso nagpupumilit na maglaro daw muna dito sa Quantum. Pag pumupunta nga kami dito sa SM, hindi ito makakauwi hanggat hindi ito naglalaro dito. Paminsan-minsan lang naman kami pumupunta dito kaya pinagbigyan ko na. Total natapos na rin naman niya yung exam. Kapag pumapasok nga kami dito ay binibilin ko na siya na kapag naubos yung coins namin ay uuwi na kami. Hindi naman na siya mahirap kausap, nakakaintindi na rin siya. Kaya nga nung naubos namin yung token namin, lumabas na rin kami para umuwi na rin sana. Kaso nag-aya siyang kumain, nagutom yatang maglaro.
Kaya dinaan ko nga muna siya dito sa Jollibee para makapagmerienda siya bago kami umuwi. Ang bilis nga lang lumipas ng oras, pagtingin ko sa relo ko, dismissal na rin pala ni Kuya kaya hinintay na rin namin siya para makapagmerienda na rin siya at sabay-sabay na rin kaming uuwi. Hanggang dito na lang muna. Salamat po ulit sa panonood nyo. Mag-iingat po tayong lahat. God bless po. Bye!